Yan, bali magsi-C V T cleaning tayo ngayon. Bali, tatry natin siya maging detalyado as much as possible. Itong Mio Gear ko, yan, bali eight thousand na yung tinatakbo. Yung last na C V T cleaning ko dito, four thousand. So, ngayon naka-schedule na siya. Yun, simulan na natin. Bali, mag-start tayo dito sa pagtanggal ng mga tornilyo ng ating airbox. Bali, anim naman yan. Gagamit lang tayo ng Phillips screw. Ito yung tornilyo niya. Magkakaparehas naman yan kaya hindi kayo malilito. Kaya tanggalin na rin natin tong air filter. Sunod naman natin tatanggalin tong, uh, cover ng C V T, yung maliit. ten millimeter na T-wrench. Yan. So itong mahaba na to, nandito yan sa may upper part. Tapos yung tatlong tornilyo, magkakaparehas lang yan. Pesto nyo na lang siya dito kung saan yung pagkakalagay nila. Yan, bali medyo maalikabok dito sa pwesto ko. Tatakpan natin tong ano, tong airbox natin para hindi pasukan ng dumi. Tatanggalin na natin tong ating crankcase cover. Gagamitan natin ng eight millimeter na T-wrench.
Wisdom and understanding. The body of Christ. Break down every wall. I am preach your throne of grace.
Kung mapapansin nyo dito sa may bell, merong marka ng pentel pen or marker. So, pag binalik natin yan, pag tinanggal natin at binalik, dapat nasa ibabaw yung marka na yan. So, gagamit na tayo dito ng impact wrench para matanggal tong twenty-four millimeter na tornilyo.
Ilagay na rin natin sa isang pwesto, tapos pagsamahin na natin para hindi na tayo malito. Yan, pag natanggal na natin yung bell, susunod na natin tong drive face. Itong curved part, gagamit tayo ng impact wrench dyan na may bala na seventeen millimeter. Yan, pwede na natin tanggalin to. Yan, huwag na natin tanggalin yung pagkasunod-sunod nila. Yan, may washer pa pala dito. Yan. Lagay natin dito. Yan, pwede na natin tanggalin yung, yung belt saka yung torque drive. Yan. Yan, laglagan na. Yan, matatanggal na rin natin to. Yan, nahulog na yung mga bola. Yan, tanggalin na rin natin yung mga bola. Grabe, ang dumi. Yan, tanggalin na rin natin to. Itong makapal na washer. Saka yung manipis na washer. Bago natin gamitan ng C V T cleaner, papagpagan muna natin para mabawas-bawasan yung dumi. Sobrang dumi eh. Yan, bali ito yung gagamitin ko.
Yan, pwede na rin tayo maglinis nitong uh, pulley saka drive face. Start muna tayo sa madumi. Ito naman tayo sa drive face. Sunod na rin natin itong bell. Bali itong bell, lilihain natin ng one thousand grit para matanggal yung mga kalawang na yan.
Yan o. Okay, okay na. Medyo natanggal na yung kalawang. Punas-punasan ko na lang to. Spray tayo ng konti dito. Yan, pagtabi-tabihin nyo na lang para hindi kayo malikto sa pagbabalik. Itong washer sa crown, bali yung direction niya, yan makikita nyo. Yan yung may O na yan. Yan yung nasa ibabaw ng crown. Yan, bali nakaganyan siya. Sprayan natin ng konti. Itong slider piece naman, ano naman siya, masikip pa siya dito. So, kahit hindi muna tayo mag-replace. No? Tigas pa. Kabit nyo na na maayos. Pasagad nyo. Ito naman mga bola, pinunasan ko na lang to. Bali, ang bigat pala nito ay eleven grams. Saka na tayo magpapalit. Hindi kasi ako nakabili ng pamalit nung nasa labas ako. Pero pwede pa naman yan. Wala pa naman siyang kanto. Pwede na natin buuin yung pulley side. Maglagay muna tayo ng konting grasa. Yan. Tapos, lalagay na natin tong medyo makapal na washer. Tapos to. Nakikita nyo naman tong side na to, may gasgas. Siya yung nandito sa may harapan. Tapos yun, pwede na natin i-set yung mga flyball. Yan. Ilagay na natin tong pinakatakip niya. Tapos tong bushing, lalagyan natin ng grasa yung kalahati. Pwede na natin ilagay dito sa may pulley. Yan.
Punasan nyo lang yung excess na grasa. Tapos, pwede nyo na itong ilagay itong manipis na washer. Pwede nyo nang iset itong drive face. Yan. Pa, ano nyo lang, pasabitin nyo lang sa ipin. Balik nyo na rin yung corona. Yan. Sabitin nyo rin sa ipin. Ay, yung washer. Yan yung may O. Sa may ibabaw yan. Bali, seventeen millimeters. Yan. Nakaset na yung ano natin, drive face. Bali, magpo-proceed naman tayo sa may torque drive. Tanggalin nyo lang yung belt. Yan. Pwede nyo rin check yung belt kung may mga ano na, uka-uka na. Pero ito okay pa naman to. May tanda na naman ng marker. So, ibig sabihin yun yung nasa ibabaw. Gamit lang tayo dito ng thirty-nine millimeters. Yung orientation, ganun pa din. Pagsunod-sunod din nyo na lang. Paglilinis naman na ito, tatanggalin natin to. Pihitin nyo lang. Ayan. Yun. Gamit lang tayo ng long nose para matanggal yung pin. Ayan, mahuhugot nyo na to. I Bali, tanggalin nyo rin pala itong ano, itong pinaka-o-ring. Ito, to, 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 to. Itong pinaka-o-ring para hindi siya mamaga pag ginamitan natin ng cleaner. Ayan. Kaya muna natin dito. Tapos, itong pangalawa. Ayan o.
Yan, pwede na natin linisin yan, pero pupunasan muna natin kasi napaka dumi talaga. Bali, pagkatapos natin linisin tong torque drive, pwede na natin siyang assemblein. Lagyan lang natin ng grasa to. Pag okay na, lagay na natin tong sa ibabaw niya. Tapos, pwede na natin ilagay yung mga pin. Ayan. Tapos, lagyan na rin natin ng grasa. O pati itong nasa ilalim. Yung bearing. Punasan nyo na rin yung mga excess. Pwede nyo na ilagay yung mga o-ring. Ayan, sa, sa baba. Ayan, pwede nyo na ikabit dito. Punasan lang natin yung mga excess. Mga excess na grasa. Dito naman sa clutch lining, una natin gagawin, tatanggalin muna natin itong C-clip. Gagamit lang tayo ng flat screwdriver para sikwatin. Ayan.
Sisikwatin nyo lang tapos tulak palayo. Tanggal na siya. Yan, pagtatanggal naman dito sa spring, sikwatin nyo lang paangat gamit yung long nose. Hmm. Pwede na natin linisin to. Saka lagyan ng grasa. Tanggalin nyo na rin itong mga goma na to. Pag okay na, pwede nang ibalik tong goma na to. Mga itim. Tapos, lagyan na rin natin ng grasa to. Ah, balik na natin tong lining. Yan. Tapos, pwede na ibalik to. Okay na. Pwede na nyo ibalik yung C-clip.
Ayan. Tapos, lihain na rin natin to ng konti. <clears throat> Pagaspangin na natin ng konti. Tapos yung bell, lihain na rin natin ng konti. Tapos, pwede na natin ipwesto tong ating belt. Ayan. Bali itong arrow, dapat pakaliwa. Tapos maglalagay rin tayo ng grasa dito. Tapos yung sobra dito, tatanggalin lang natin. Ayan, pwede na natin ibalik yung belt. Tapos, pwede na natin ilagay yung bell. Yan yung may marka, yan yung nasa ibabaw. Yan, twenty-four millimeter.
Yan, linisin naman natin yung crankcase cover. Yung mga plastic parts, pinapagpagan ko lang gamit yung brush. Hindi natin siya pwede gamitan ng gasolina o kaya yung C V T cleaner kasi baka malusaw yung mga parts niyan. Pagpagpagpag lang yan, saka punas na lang gawin nyo. Pwede natin ibalik yung crankcase cover. So, next. Air filter. Sabi.